Eh, what's up, what's up mga kasapatos, mga ka-real, mga kameta. Ayan, kamusta po tayong lahat? Ayan, today guys, mag-share lang po ako ng konti para sa request po ng ating mga kaibigan dito sa, sa Meta, sa F B. Ayan, um, ito po ay tinatanong nila kung saan daw po nila makikita yung mga violation nila at bakit daw po sila nababiolation, anong reason, tama? So sa mga baguhan din po dyan katulad namin, at kung ito ay para sa inyo, i-watch niyo po ito mula umpisa hanggang huli at sigurado pong uh, mapapakinabangan niyo po itong tutorial video na to. Okay? So, hindi ko na po patatagalin. I-start na tayo mga idol. So ayan guys, ayan, pupunta muna kayo sa inyong profile ng F B. So pindutin nyo po yung dashboard. Ayan, pindutin natin. So yan po yung lalabas dyan. Then pindutin nyo po yung uh, profile recommendation. Ayan. So once na na-click nyan dito guys, may naka-blue po ako. Ibig sabihin malinis na siya, nalinis ko na siya. Pero yan guys, minsan hindi naka-blue yan. Diyan pa lang may makikita na kayo dyan hindi uh, maayos. Ibig sabihin may na-violation kayo dyan. Okay? Then i-click nyo po yun para malaman nyo kung ano po. Pero dito, para mas maganda, yung pangatlo, yung monetization, dyan yung makikita lahat. So click nyo yan. So ayan, yung star na yan nakacheck, ibig sabihin may star na po ako. Okay, itong po ang importante. Yan, no, moneti- no monetization violation. Diyan nyo lahat makikita yan. So i-click. Medyo mabagal talaga siya. So i-click natin. Hindi ko alam bakit. Yan. Pasensya na po ha, medyo mabagal yung ating internet. So ayan, antay lang po tayong konti. So ayan na po, get support. So scroll nyo lang po siya. Pindutin nyo po. Ayan, teka lang, nahulog. Pindutin nyo po yung pangat, yung nakalagay dyan is follow our community standard. Okay? Then once na kinlik nyo yan, ayan po. Basahin nyo dyan. There's a, basahin ko, there's a rules apply. Yan mga bawal po. Kung bakit kayo minsan nababiolation, nandiyan po lahat. Basahin nyo na lang po. Dana. Tapos, ang sabi niya dyan, if you believe your content may have violate our community standard, check for notification. So, dyan na po natin i-click yan. Kung naniniwala kayo may violation kayo. So, yan na po yung report, yung mga report about others yan, mga sino yung nagre-report. So, malinis naman tayo dyan. So, papakita ko sa inyo, no report. Ayan, Q, ano siya, wala. Yan, dito kayo mag-focus sa your alert. Sa your alert na yan po ay sinasabi ko sa inyo na wala akong dati, wala akong pake sa ma-violation ako dati dahil di naman ako interesado po dyan. Ngayon po, nag-iingat na tayo. Binura ko po yung iba dyan. Ayan po, ang dami ko pong violation. Pinagka-cancel ko po na lahat yan. Kaya malinis na po ako. Okay, sampulan ko po kayo yung huling-huli itong aking hugot line.
Na, na ano po ako dyan, nakalagay dyan. There are change to your video. Ayan, ayan po guys ha. So, kiklik natin yung details. Ayan. So, ayan ang sabi sa akin. There are change to your video. Yan, some of your audio was video. Kasi nga, sa music po ako nadali. So, para makita nyo, continuous nyo. Ayan, continuous nyo. Tapos, nandyan po lahat yan. O, copyright. O, diba? Nandyan yung mga nakaka-copyright sa music. O, ayan, panoodin nyo po to. So, ayan, continuous. Ayan po yung sinasabi ko, how to make sure your content, eh, violation, copyright, blah, blah, blah. Yan, ipapaliwanag ko din po yan, pero hindi tayo dyan ngayon. Doon nyo lang makita yung violation na yon, yung pinakita ko kanina, yung sa hugot line ko. Tapos, ayan, anong gusto mong gawin dyan? Eh, ganyan ang gagawin mo, what you like to do. Pwede mong i-accept na ikaw ay okay, na violation ka. O kaya naman, pag sinabi mong original ko po yan, pwede kang mag-submit dispute, makipag ano ka, uh, masabi mo, may paliwanag mo na original mo yon. Or, pag naniniwala ka din na talagang kanya yon, i-remove mo na lang yung video mo para malinis ang iyong, uh, ang iyong profile. Para once na ma-check na ma-monetize ka, is malinis ang iyong profile meta, di ba? So, continuous mo yon. Ayan, pili ako. Kunyari ito, delete ko na yan. Continuous. O, ayan, sample lang po yan. Dinelete. Ayan, delete video. The video will be removed from Facebook, including anywhere it was shared, no? So, delete na natin yan. Oh, pero na-delete ko na yan. Binibigyan ko lang close. O, your video was removed. Okay, then close. Yun na po, naka-close na yan. So, yun po guys. Ayan, uh, tapos na po ang ating tutorial for today. Ayan, sana may natutunan po kayo. Uh, yan po yung mga reason kung bakit minsan uh, pwede kayong hindi ma-monetize o pwede kayong ma-demonetize dahil po sa mga violation. At minsan po, pag sobrang dami na natin ng violation, talaga pong si Meta po ay hindi magdadalawang isip na hindi tayo i-demonetize, ay hindi tayo ma-monetize o ma-demonetize kayo. Yun lang po. At uh, bago tayo matapos, ayan, mag-comment lang po kayo dyan sa baba guys sa mga gusto niyo pong itanong para pag-aralan natin at para po na i-tutorial vlog natin, natin sa next next vlog po. Okay? At sana po, pasyalan niyo po ang aking bahay. Pinturahan niyo po, yakapin niyo po ako at yayakapin ko rin po kayo. And of course, buong My Phenomenal Family, yakapin niyo po at sigurado pong makikita niyo po yung support po namin. Of course, ang Team Magnet, huwag niyo pong kalimutan, ang Team Magnet, very supportive po yan. Uh, sa pangunguna po ni Sir Romnick at ni Ma'am Anjo ng Amerika po. Ayan, uh, shoutout po sa Team Magnet, shoutout po sa Avocado Team, kaya po nangunguna ng founder nilang na si Marcos Servan. Shoutout po sa aking buong family team, ang Phenomenal Family. Alright, magkita-kits po tayo sa ating mga live, sa aming mga live. Punta po kayo para makipagkwentuhan, tambayan, talk, and of course, paangat, tulungan po tayong lahat sabay-sabay dito sa Meta. Yun lang po. Maraming salamat. Kita-kits po. God bless.